Ito namang Armed Forces of the Philippines, nanindigang walang fifteen billion pesos na ghost projects sa ilalim niya ng kanilang organisasyon. Itong mga naturang alegasyon, isang paraan umano para masira ang tiwala ng publiko sa kanilang hanay. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo Bea Piniza.
Muling nanindigan at nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na walang labing limang bilyong halaga ng mga ghost projects sa ilalim ng kanilang organisasyon at sa ilalim ng kanilang liderato. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, mariing nilang kinokondena ang mga alegasyon na ito mula pa noong taong twenty twenty-three hanggang kasalukuyang taon. Anya, kailanman ay hindi sila nagpatupad o nag-implementa ng mga proyekto o tumanggap ng pondo para sa pagbuo ng mga naturang pasilidad sa ilalim ng tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad o TIKAS projects. Paglilinaw pa ng tagapagsalita, lahat ng mga military facilities na kasalukuyan na lang ginagamit at mga pasilidad na hindi pa natatapos ay binuo at patuloy na binubuo sa ilalim at sa pangunguna ng Department of Public Works and Highways at walang kinalaman dito ang kanilang tropa dahil sila lamang ang mga tumatanggap ng mga pasilidad na ito.
Ang inyong Sandatahang Lakas ng Pilipinas po, yung Armed Forces of the Philippines, mariin po naming pinapabulaanan o itinatanggi and we condemn ito pong mga malicious claims na umiikot, no, online, alleging ito pong existence of a fifteen billion military ghost projects mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. For the record, there are no ghost projects in the A F P. Ang A F P po, we neither implement nor do we receive funds for infrastructure projects. Lahat po ng military facilities constructed under the Tatag ng Infrastruktura para sa Kapayapaan at Seguridad o tinatawag po or sikat sa tawag na TIKAS ay funded and implemented by the Department of Public Works and Highways or D P W H.
Kasunod nito, ang mga alegasyon ay tinawag naman ng Armed Forces of the Philippines bilang mga maling impormasyon at pawang mga paratang lamang na walang basehan. Ani Padilla, malinaw na ang intensyon ng mga paratang na ito ay sirain ang kredibilidad ng sandatahang lakas ng Pilipinas at maging sirain ang tiwala ng publiko sa kabuuan ng kanilang hanay. Anya, bagamat ang pagbibigay prioridad sa mga proyekto ay nakabase sa kanilang mga operational needs gaya ng pagbuo ng mga barracks, training facilities at iba pang mga gusali, ang mga pondo ay direktang ibinibigay sa D P W H at hindi sa kanilang himpilan.
Itong mga accusations o pagbibintang na ito ay maling-mali. These are completely false, irresponsible, at ang klarong intensyon nito sa pagsabi ng mga ito ay para i-discredit ang Armed Forces of the Philippines at ang aming liderato. While the A F P identifies and prioritizes projects based on operational needs, tulad po ng mga barracks, training facilities, and headquarters buildings, ang mga pondo po are released directly to the D P W H, hindi po sa A F P.
For the Armed Forces of the Philippines, we merely serve as the end user o kami po ang recipient of the completed projects, which are subject to D P W H procurement, engineering, and auditing processes.
Samantala, nakaambang naman na magsampa ng mga kaukulang reklamo ang sandatahang lakas sa mga personalidad na nasa likod ng mga paninirang puri na ito at pagpapakalat ng mga maling impormasyon hinggil sa kanilang organisasyon. Pagtitiyak din ng Armed Forces of the Philippines, sisiguraduhin nila na patuloy lamang nilang lalabanan ang mga ganitong mga malilisyosong mga pahayag. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.